Wow.
Meron? Okay.
Wow, daming isda oh. Dami bay. Ano? Ang dami sa gitna. Wow. Wala, puno. <laughs> Wala, puno.
Oh.
Ang dami.
Oh.
Grabe bay. Ano ba yun? Grabe. Grabe, palikyaw yun ah.
<laughs> Ha? Dami no.
Dami.
Bigat.
Dandahan ka.
Bigat.
Ang dami na pa sa gilid oh. Ah, ang dami oh.
Dami no.
Oh.
Ano, nagkakagulo na oh. Ano?
Ang dami oh.
Ano?
Oh.
Ano pa dun no?
Nag nagkakagulo na. Ang dami.
Ito lang yan parang
Nagsipuglasan yung mga isda. Doon sa gitna bay, napakadami bay.
sa gitna, napakadami.
Oh. Diyan. Diyan.
Dito.
Oh, diyan.
Ayun oh.
Napakarami. Kap ang kapal diyan. Sure yan.
Kapal na dito.
Oho. Ah, grabe ang kapal. Oho. Oho. Hala ka. Ang dami.
Wow.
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 Ano ba yan, bay? Kadami niyan, bay.
Wow.
Ang dami.
Wow.
<laughs> Bravo. Ang dami. <laughs> Kaya, kaya mo pang buhatin?
Kaya.
Kaya mo pa yan?
Kaya.
Kaya, kaya, kaya.
Kaya. Oh.
Kaya yan, kaya.
Kaya.
Para pang ulam, bay.
Tignan mo naman, <laughs> ang dami oh.
<laughs> Ang dami po. Wow. Kaya, kaya iangat. Wow, kaya, kaya mo. Ang dami. <laughs> Ang dami po.
Oh.
Oh, ang kalaglagan na yung iba.
Sama.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Doon. Diyan, bay. Diyan. No. Marami pa? Oh, dami pa rin. Umaakyat doon, oh, sa ibabaw. Nasa gilid ng damo.
Diba?
Ah, dami.
Lumabas pala sila pag iulit mo.
Lalabas sila, no?
Lumabas no. Lagay ko muna to.
Dami. Wow.
Wow!
Dami oh.
Wow!
Nagsilabasan bay.
Wow! <laughs> Ang dami.
Nagsilabasan, dami. Wow, puno-puno kaagad. Punong-puno. Oh. Grabe, umaapaw eh. Ang dami. Gulat ako doon ah. Dami bay. Punong-puno kaagad. Dalawang sandok lang yan.
Ano na?
Nagsilabasan. Nagsilabasan. Harangan mo ng sipyaw.